So mga kasi man mano, no, balik kita yas aton karang nga uh, Facebook live. Gusto si In sa gihapon nga uh, iya ro puno kara ro sa nga ita puno kara it mangga nga naputo bangod gini sa anang uh, kaguwangon atong nga pag uh, usisa ka ina sa mga residente nga naga sa saray nga lugar iya galira sa may corner and Roldan Street ag di dikara sa may G Ramos Street dikara sa may Poblacion Kalibo ag uh, mayad nga ni maton sinanay nga ra mga kasimanwa manwa hay nakahalin gon kat nagugos sunday kara nga puno it sanga nadagas sa gidangan ni kara ano, ro mga baligya ni nanay nga mga dulce ag mga tinapay nagpanangison gid nga ni ra dahil daya malang lang manra ana karon nga ginasaligan sa ana karon nga pagpangabuhi ana karon nga mga baligya napusa gid nga ni ra nga ano ra karang nga uh, buhutangan nga buhutangan karit ano nga dulce ag ana karon nga mga baligya Halos sinanay imo rutag iya itray ka rin nga mga paninda presente anay nga hindi na maagyan it mga sagakyan pero makaagi matakara mga kasi malwa ito tricycle ag mga motorsiklo yung tawagan yun man naton ag yung tawagan man ni Kapitan Nel ro katapo ka rin akil ko ag uh, makaroon ginahugat lang nato na nakaroon nga pag-abot nakalaylay man no ro nakalaylay ani ka ro wire it at telco makita naton ukab gid nga ni kara ro pinaka puno it sanga sige Sigida sabi kara ro inungan mga kasi manwa akaina ko nagtaliwan man nga inadlaw ngayon iya anay si nanay presente nga nagpwesto sa anak karon nga baligya bangod hindi nanay anay ka tumapwestuhan ito nga part dahil di ka to gada nga ni usually nagka baligya so makaroon, so, makaroon lang natun natun nga uh, katapot akil ko aga engineering office para mabuo rin dahil karang mangga ag makabalik si nanay sa anak karon nga pwesto oh, <laughs> <laughs> <Ay, nakapungo to laughs> Na-advise lang ani nga ni Kara si nga hindi ani magbalik di karon he eh, base kung ro pila man ka parte ah, kung mga sanga eh, nga punot mangga he eh, base magugos bangod gani kay magugangot ah kay kara nga puno Mas sobra sa 60 dagun gun nga naga tindo gun nga puno bangod gani sa anak karon nga kaguhangon gun nagbigay ra anak kara nga sanga kasi inmayad nga wahaabot si nanay. Minutos o segundos malang man nga nakahalin si nanay karon sa pwesto ag gumugos nung tayo puno it sa nga. Pero, ro nadaga sa aray nanay ka ginabaligya po sa aray na karon nga butangan ro sa gamingit it anak karon nga uh, butangan anang baligya kama naman ro dulsi nga to ag mga paninda na nahinagkagagunot anak karon nga mga biskwit nga baligya Sige mga kasimanwa, sa atong karang pag interview kay nanay sa atong nga una nga live Sana karon nga sa atong karang una nga live nagapanangison nga ni mo bangod sa raya malang man ana nga Pangitanan, an man karaman it iba pa nga ginasaligan kodi ra ana karon nga pagbaligya sa makaroon presentin presente na karang uh, ginahulat itong karang engineering office kamadaman na itong uh, akel para nga ni Himuson Daya karang uh, sangait, sagit, mangga dahil nga ni naabala man rin mga nag-aagi karang motorista Aga, uh, delikado man bangon ni base kung pila man na nakarang mga parte itsa nga hay magugos. Pero makaagi mataya sa kalsada aton nga tricycle ag motor. Kigi hinakot gid lang ni nanay ra anak karon nga mga uh, lamesa gamit sa anak karon nga pagbaligya. Dahil di karon abi mo ron mga kasimanwa, nakapwesto. mga well, alas 6.30 suma uh, suno sa ato karaga pagpangutan na alas 6.30 si Gon nagstart uh, nag nga magugos raya nga sa nga or er, dahil nga ni Ukab makita na itong mga kasiman mga Ukab bro puno karunit sa nga ito yung uh, mangga Suraya so, ng mga kasi, Manuel manwar nga mainatod nga palita no magali niya sa pagkara area of responsibility para sa patas ng may tagipusoong pagpanerebisyo publiko ako si kasi manwang Vanessa Paderes si at Energy FM Kalibo kasi manwa ko, palangga ko